Magandang araw sa inyo mga idol. May nagtatanong po kung paano daw mag-wiring ng signal light ng sasakyan. At ang diagram po, ano daw ang diagram? Ito yung flasher mga idol. Kita nyo itong flasher. May letter dyan na letter B, L ug E. Ito mga idol. Itong L, letter L mga idol, load po to. Tapos itong B, ito B ito, papunta po siya sa battery. Tapos itong letter E, earth, papunta sa body ng ating sasakyan. I-ground natin or gamitan natin ng bolt or nut. Tapos ito naman yung diagram niya mga idol. Ito yung flasher, nakaganon siya. Ayan, ito yung flasher ha. Itong letter B, ah, wiringan nyo papuntang battery. Idaan nyo sa fuse para safety. Tapos ito namang letter E, wiringan nyo papunta sa body ng sasakyan. Ah, bolt nyo lang, pwede na. Tapos ito yung letter L, ah, papunta po dito sa ating switch, yung sa manubila na switch. Tapos tapos yung L papunta sa switch. Ang switch man, ang switch natin sa manubila, yan na po ang mag-distribute ng ah, kuryente papunta sa kanyang mga lights, kanyang mga bulb. Ito yung R, right. Tapos papunta din, umiilaw pag i-switch natin papuntang right, umiilaw po ang ating right na bulb. Tapos i-switch natin papuntang L or left, umiilaw din ang ating uh, left na bulb. Napakadali po mga idol, ganun lang po siya kadali. Kung nakikita nyo, screenshot nyo lang po siya kung paano para madali nyo matutunan. Napakadali po na diagram na to. I-screenshot nyo lang po mga idol para maintindihan nyo maigi po ang ating wiring. Screenshot nyo tapos ulit ulitin yung tingnan. Kasi ito yung uh, flasher. Ito ang yang flasher. Punta, ang L papunta po dito sa switch. Ang switch na po ang mag-distribute ng kuryente papuntang ilaw. Tapos ito yung letter B papuntang battery, kailangan may fuse. Tapos ito yung ground papuntang body ng sasakyan, pwede nang i-bolt natin basta kay may, may ground po siya. Okay, napakadali po mga idol. O, screenshot nyo lang mga idol. Napakadali po na diagram na to.